Hello guys, morning. Mag alas dos na sa madaling araw, kaka-uwi ko lang. <clears throat> So, ayun, ah, masaklap na naman yung nangyari sa bahay ko. Di ba kakara- kakadaanan ng bagyo? Diba? So, mga ilang araw ako hindi nakauwi. Pero nung pagbaha, umuwi ako. Pero may tubig pa siya. Ngayon, ito yung resulta. Ito yung nangyari. Oh. Ito. May tubig. Oh, magtamlingan na naman. Ito na may higaan ko. My goodness. Ito. Balak magpaampon na naman to. Oh, why, why, why talaga. Oh. Tingnan mo nangyari. Hmm. Mas lalo na sa C R. Tingnan mo. Sa kusina. Hmm. Oh. Alam mo hanggang saan yung tubig? Ngayon, ngayong last na baha. Ito siya guys, oh. <clears throat> Ito yung bakat na yan. Diba? Isipin niya yung flooring. So magtatamlingan talaga. Tapos bukod pa doon, tingnan mo kung gaano kalalim, mataas na to. Yung, yung flooring ng bahay ko mataas na yun. Yung doon sa baba, puro putik. Diba? Ang saklap ng bahay ko na naman. Ay, Marimar, napagod na ako. Sayang. Sayang talaga yung bahay. Diba?
Kapagod guys. Alam mo yung pagod ka sa trabaho. Tapos pag uwi mo ng bahay, ganito yung madatnan mo. Mag-isa ka na nga lang sa buhay. Pag uwi mo ng bahay, ganito pa yung madatnan mo. My God. My goodness, Marimar. Ano na? Kapanghinayang yung dinown ko dito guys, tsaka hinulog ko. So ganito lang din pala mangyayari, no? <sighs> Pero ganun pa man, wala tayong magawa. Ayan, ah, ito kagustuhan ng nasa taas. Kaya hindi ko naman siya kaya questionin kasi siya na yon. <clears throat> So, ang mangyayari, tanggapin na lang kung ano yung kung ano yung nangyari dito sa bahay. Saka itong pinto ko kasi hindi ko na masara. Oh. Ang layo, no? Oh. Oh. Hindi ko na siya masara kasi lumaki yung ito. Lumaki ito. Nabasa. Puro kahoy kasi yan guys eh. Hindi ko pa nga siya naayos pinturahan. Yan. Puro yan guys, puro. Pa? <clears throat> Kaya masaklap. Oh my God, Marimar, what happened to you? Pati mga Bible ng mga Bible namin dati, mga pina, mga bigay-bigay ng Bible, ayun, mga basa guys. Oh. Hmm.
Ba? So, alas dos na. five minutes na lang. Linisin ko po yung higaan ko. Puro putik. Punasan ko pa ngayon. Ay, ako. Ay, kailan maging swerte yung buhay ko, guys? May darating pa kayang swerte? Naging okay pa kaya yung buhay ko? Ano ay bag ko? Tapos mayroon babalik pa, pa ulit yung bagyong Karina. Tapos may kasunod pa. Aray, Diyos mio, marimar talaga. Ah. Ano na, Lord? Baka naman, bigay mo naman sa akin yung medyo okay. Yung medyo, hindi naman, hindi ko hinihingi na yumaman, pero sana komportable din na magkaroon ako ng sarili kong bahay. Aantayin ko yung Lord. <clears throat> Pero sa ngayon, tiis muna. Linis muna. Diba? Kahit ganito yung mangyari sa bahay ko, smile pa rin. Wala na tayong magawa dyan. Talagang bigay ni Lord yan. So, tanggapin. Diba? Smile pa din. Ganon pa din. <laughs> Hmm, makati yung ulo ko. Kahit hindi. Ay ano, kamot na tayo sa ulo nito kahit di makati. Hmm, nantok na ako, guys. <clears throat> Bye-bye na. Nag-iba na yung kulay tubig dito. Brass maghapon to. Tapos maglalaba pa. Yung mga basa doon na, na naabutan ng ano, tubig. Ewan ko yung washing ko, kung andar pa yun. Nabasa din yun. Yung rep ko, ito yung nangyari sa rep ko. Hindi na sa rep, gahasa na yan natin. <laughs> So, ayan na guys. Maglinis muna ako sa higaan ko. Bukas ko na ito ituloy yung aking pag, ano, dito. Kasi gabi na. Ay, umaga na. So, ayan, bye-bye.